Ibinunyag ni Health Secretary Ted Herbosa na nadagdagan pa ang bilang ng mga super health centers sa iba't ibang panig ng bansa ang iniimbestigahan na ng ahensya. Ito ay matapos madiskubre na marami na ang nakumpleto ngunit napag-alamang non-operational pala. Si Sheena Torno magbabalita.
Handa si Department of Health Secretary Ted Herbosa na isumite sa Independent Commission for Infrastructure ang resulta ng investigasyon kaugnay ng posibleng anomalya sa mga super health centers sa bansa. Ito ang sinabi ng kalihim matapos imbitahan ng I C I sa isang interagency coordination meeting. Napag-usapan anya sa pagpupulong ang ginawang aksyon ni Herbosa patungkol dito kung saan suportado man siya ng I C I. Sa katunayan, maglulunsad ng Citizens Participatory Action ng Department of Health kung saan maaaring isumbong ang mga health center o health facility na hindi nagpapatakbo ng maayos. Sa investigasyon ng ahensya, nadagdagan pa ang bilang ng mga super health center sa bansa na nakitaan ng irregularidad.
When I reviewed the super health centers, uh, there are eight hundred eighteen that have been actually funded. eight hundred eighteen and about, uh, five hundred were completed. That means yung remaining three hundred are ongoing. Those that have been completed, chinek namin. Ilan ang functional, ilan ang not functional. Yun yung three hundred. Yung kahapon two ninety-seven.
Kabilang anya sa nakikitang dahilan kung bakit hindi pa operational ang mga ito ay dahil walang tubig, kuryente at wala ring doktor, nurse o midwife na magpapatakbo sa nasabing health center. Dahil na rin sa investigasyon kaugnay ng flood control projects ay nabisto ito na karamihan umano ay matatagpuan sa Luzon. Sisilipin din ng Department of Health kung may irregularidad din ba sa panig ng mga lokal na pamahalaan at D O H Regional Office at maging ang Department of Public Works and Highways.
In twenty twenty-four, all our health facilities were being implemented by D P W H because it was placed in the G A A of twenty twenty-four that all health facilities above five million and not belonging to the Department of Health will be implemented by D P W H. So it cannot be put on one. So nag, magtuturuan nga sila eh. Kung minsan eh, nagtuturuan sila.
Samantala, bukas naman ang I C I na imbestigahan ang issue ng Super Health Center ng Department of Health. Ito ay sa oras na maisumite ng D O H sa I C I ang resulta ng kanilang case build-up. Pero sa ngayon, prioridad pa rin ng komisyon ang issue ng flood control projects.
Yung talagang priority namin. Uh, although meron pa kaming iba sa aming uh, na task sa mandato namin, uh, we will take this into consideration. And as I said, uh, once we are fully capacitated, we will then look into this. Pero in the meantime, dun pa rin tayo. Yung pa rin yung ano natin, game plan natin dun sa four hundred twenty, uh, ghost projects, twenty-one ghost projects.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.